Hello mga kabokals, amazing na buhay. Kaya so nandito tayo sa ating second chicken coop ng ating mga mas mga batang Dekalb Brown, yung ating 6 months old. So ito nga, ngayon po ay gagawa tayo ng pugaran na lang dito mga kabokals. Nag-decide ako na hindi na natin sila ililipat doon sa first chicken coop na mas malaki kasi magsasanitize pa tayo. So wala na tayong oras mag-sanitize kasi nagsisipag-itlogan na mga kabokals. Yan, ipapakita ko sa inyo. So, yun po ang ating magiging activity for today. Pero bago tayo mag-proceed, gusto ko po munang inform sa inyo mga kabokals na kagabi po ay meron akong upload. Ngayon po ay June 6 June 6 po ngayon. Kagabi po ay meron tayong upload sana about dun sa update ko sa ating mga Dongtao Cross Dumpo Giant Chicks. 6 days po, yung 6 days update ko sa ating mga Dong Xiao Bo. <laughs> Ayan, so pinakita ko po kasi sila na nasa loob sila ng brooding box nila, yung box po na ginawa nating brooder na may ilaw. Close up ko po sila at doon po tayo nagstay ng ating content ng mga 6 minutes yata. Ayan, for some reason po ay na-remove po tayo at na-warningan tayo ni YouTube. So may warning ako ngayon. Hindi ko pa nare-review mga kabokals, mamaya re-reviewin ko kung ano po ang naging violation natin. Pero yan, na-issuehan po tayo ng warning and na-remove po yung video na yon. Ako po nagtataka rin kung bakit po tayo na-remove at na-warningan kasi wala naman po tayong sa tingin ko ay wala naman po akong bina-violate. Although, ang tinitignan ko po dun is yung pagkaka-close up po siguro ng mga sisiw. Yun po yung tinitignan ko ha, na isa sa dahilan. Kasi other than that, wala naman po akong nakitang maaaring maging violation natin. Pero yan, ini-inform ko lang po kayo, baka po dun sa mga nakakita and then hinahanap nyo yung video, wala na po. <laughs> Na-remove po tayo at may warning tayo ngayon. So yun, mamaya check natin. Pero ito po muna ang aking update sa inyo for today, June 6. Magagawa kami ni Emo ng pugaran and then para mai-set up na po natin dito. Dito na tayo magpapaitlog mga kabokals para hindi na po tayo magsasanitize ng panibago. Ayan. So ito, pakita ko po muna yung mga itlog na nagkalat. Ayan mga kabokals. So ito po. Ito, nagkalat na yung mga itlog nila. Ayan yung size mga kabokals, eh, ang gaganda na oh. Ang gaganda na ng size ng ating mga itlog.
Ito. Minsan may mga nakabaon dito eh. And ito. <laughs> Ito guys, mga kabokals. Teka. Ito yung hapunan nila sa taas. Hapunan nila to eh. Yan, pasensya na kung medyo madumi. Ito, dito. Nangitlog na. Nangitlog na dito sa taas ng hapunan mga kabokals. Yan, pasensya na kung medyo madumi. Lilinisin natin yan mamaya, kasama yan sa ayusin namin ni Emon. Pero ito, <laughs> nangingitlog na sa taas. So kailangan talagang malagyan na sila ng pugaran. At ayan na. Nandiyan yung isa. Yan. Ayusin natin ngayon mga kabokals yan ang ating magiging topic for today. Alis muna kayo dyan. Alis muna kayo dyan. Ito. Dito natin ipoposisyon yan. Nakaangat dito. Nakaganyan.
Tapos sa may aligi na yan.
Parang pa-L siya, pa-L.
Dito.
Oo.
Tapos kapag ganun. O, dun na, kabila.
Hindi, dito na. Hanggang dito ka lang siguro kasi ito hapunan na to eh.
Sige.
Ay, oo nga no.
Nandito.
Ha? Hapunan kasi nila to, nasanay sila.
Oo, pwede. Dito.
Nasanay kasi sila dito humapon eh.
Hanggang doon. Paano yung L natin? Diyan, doon sa may kabila.
Pag ganyan, oo. Doon ka mag-aano na mahaba.
Meron tayo ng yung anggi mo.
Yung, ha?
Anggi.
Hindi, ito wala namang dito eh. Saka nakatalikod naman siya eh. Nakatalikod siya sa labas eh. Bali ano, dito ka yung isang buong digis siguro.
Doon ko lalagay.
Kasya yan, oh, yung isang buong digis. Yun lang muna buuin mo.
Hanggang saan ba? Hanggang dulo ba? O hanggang saan lang matapos yung digis.
Kung saan naabot yung digis, kung saan naabot yung digis mula dito hanggang doon, kung saan aabot yung digis.
L dito. Tapos dito.
Tapos dito. Hanggang dito ka lang siguro.
Dito may poste.
Oo, hanggang dyan ka lang.
Okay.
Yan, iaangat natin yan. Pero box lang muna bubuuin mo. Ilang ano sukat niyan? Ano sukat yan?
200 na natin dito sa baba.
200?
Ah, sa baba ah. Hindi sa page. Sa baba.
Ha?
Hindi sa ano ah. 200, 200.
200 ang haba.
Oo.
Mula doon.
Ah, 200 mula doon.
Ano kaya ano? Sanay kasi sila humapon dito eh.
80.
Diyan na nga lang.
200 nga.
Ha?
2 metro.
Ano, kaya lang paano magagawang pa-L yan?
Kaya, bilis natin ano yung pail. Kaya.
Kaya yan? Hindi, pag pinagdikit mo, open yung sa kanto, mapapa-L mo siya.
Open yan.
Sige. Basta ganun. Ano, unahin mo muna yung dito.
Sige, ang bahala niya.
Basta box lang naman po na ang ano natin. Saka natin itataas yan.
In.
Ito kasi hindi natin tatanggalin to mon, itong mga hapon na to.
Oh, sige, tres na.
Ha?
18. Sige, sige na. Yung pinakakanto ron, magiging open din yan, di ba?
Oo.
Kung paano magiging open.
Oo.
Then, para maging open ng ganito na rin eh. Di ba, pag ganyan yan? Ganyan, yan, yan.
Oo.
Ganyan. Magiging pag ganyan. Tatapos na pag ganyan, pag ganyan siya.
Ah, may ano.
Parang siya dyan.
Oo.
Ganyan. Para magiging open yung loob niya.
Oh, sige, sige.
Kasi pag fail yan, kanto yun eh.
Oo nga, yun nga yung ano ko.
Magiging pag ganyan yan yan.
Oo. O sige. Para open yung ano, kanto. Dito na nga lang kami gagawa ng pugaran kasi nga parang mas presko, mas presko kasi dito mga kabokals. Ayan o. So nakita niyo yung mga manok. Nasa lilim sila ng mangga. Kahit ngayon po ay alas 2 ng madali, alas 2 ng tanghali, pasado. Pero ito, malilim, malilim sila dito. Unlike sa kabila, ayun o, mainit. Masyadong exposed sa ano, mga kabokals, yung ating coop number 1, masyadong exposed sa araw ba. And then ito kapiraso na lang yung lilim ng mangga na naibibigay. Pero unlike dito, ayan o, so may lilim pa talaga silang matatambayan kahit ano na, kahit alas 2 na ng tanghali. Mas presko, mas presko dito. And then pag natanggal po yung mga ano, kasi plano kong bumili pa ng ano, yung sunshade na lang para lusot-lusutan yung hangin. Papalitan natin ng sunshade yan. Para mas presko. Yan. Yung sunshade doon mga kabokals, ano, effective. Effective oh. Ayan oh. Kita nyo ba? Yan yung sunshade natin sa kabilang ano, breeding pen. Effective siya. Eh, yung hangin eh, ano, pumapasok talaga. Ayan. So mamaya update ko kayo. Ang gagawin namin ni Emon is box type na isang mahaba. Diba, Mon? Yan, box type na isang mahaba. Wala nang division. Isang diretsuhan lang. And then plano ko, lalatagan ko na lang ng ipa sa loob. Ipa sa loob. So ano, doon na sila mangingitlog. Anyway, ano naman kukolektahin naman natin itlog nila, hindi naman natin sila pililimlimin. Kaya hindi natin kailangan nung may division.
Ayan. Kasi nakita ko naman doon mga kabokals, yung ginawa natin mga tray doon, minsan sa isang tray, dalawa rin nangingitlog eh. Dalawa yung nakaupo eh. So, dito, po pwede rin at least maluwang isang mahaba kahit magtabi-tabi sila. Po pwede naman yun. And ipa yung ilalagay natin, hindi damo. Ipa or ano, kusot, yung wood shavings yun ang ilalagay natin. Sinukat mo naman yung ano? Ako nga pala, sinukat mo na. Ah, umiiyak si ano. Teka, kukuha muna ako ng ano, damo. And yun nga palang mga kabokals, magiging isang breeding pen na rin natin yun. So magtitira tayo doon ng i-breed natin. And then, yung iba doon. So ganyan mangyayari niyan. Para ano, mas malaki yung breeding pen ng isa. And then plano ko ikulong na lang sila doon yung mga breeders natin. Kukulong na lang natin doon. Para ito pwede natin buksan. Para ito mga bata natin na Dekalb Brown, maka-alpas pa sila hanggang doon. So yung mga thunders natin nakakulong doon sa loob habang nagbi-breed sila. And then itong isang buong yan, magiging alpasan na ng ating mga batang Dekalb Brown. Ayan, yun ang plano. Ayan po. Ay, oo nga pala.
Pahiga.
Yung lapad sa loob.
Diba ganyan eh?
Oo.
Ano, 1 feet o 16 din.
16 din siguro.
16 din.
Mm.
Pagiging napakalaki nun, 18, ganyan.
Ah, hindi. 16 din.
16, hindi, ano yun eh.
Kasama na yung kahoy. 16 mo lang kasama yung kahoy.
Oo, hindi natin masakto, 18 yun, no?
Oh, di ba yung isa 18?
18. Ito naman, 16 lang, kasama na.
Ayan, 16 lang kasama yung kahoy.
Kasama ng kahoy.
Mm. Ayan.
Dito yun.
Di ba? Pwede, di ba?
Ayan, so.
Sakto, di ba? 16. Kaya, hawa ako dyan. Abot ba yung, tingnan mo kung sa abot yung 10 feet. 10 feet yung kahoy natin eh. Yan, oh, sakto. Pwede dyan. Ang anggi naman dun sa kabila eh. Ito, wala anggi rito eh.
Kaya poste pa ba tayo rito?
Ha?
Poste pa tayo ng ano niya?
Hindi, papatong na lang natin yan.
Ito ng dulo.
Basta buuin mo lang yung box.
Ibaksa muna. Sa pael, mangyayari pael.
Oo. Oo, basta yung pael ang buuin mo. Pero yung pael, dito mo na isasalpak yun. Pag lagay natin ng paa. Ipoporma lang muna.
Kasi pag nakaporma ng pael yun.
Oo. Saka natin lalagyan ng paa.
Yan. Yan, ito mga kabokals, tatanggalin yan. Ipatatanggal ko yan. Papapalitan ko ng hapunan talaga. Kasi yan intended sana ng itlogan yan. Kaya lang ginawa nilang hapunan. Kaya ayan, oh, madumi. Ginawa nilang hapunan. So gagawin nila talaga nating hapunan yan. Pero tatanggalin natin yung mga ibang kawayan para yung poops nila bumagsak sa baba. Kasi yan ano eh, naipon kasi dikit-dikit. Dapat nga kasi ay ano yan, pugaran dapat yan. Yan sila. Ready to breed na. Ready to breed. Ready to lay na yan mga yan, mga kabokals. Konting kemot na lang. At nagiinit na ang kanilang mga makina. <laughs> Ayan. Mas maganda kasi rito talaga, ano, mas presko. <clears throat>
Yung tabla natin, Kerwin.
Ha?
Yung pandingding natin.
Andun sa ano? Kailan mo na ba? Yeah.
Tapos na takawin natin ah.
Sige, basta buuin mo lang isa. Pag hindi kinaya, bukas yung isa. Ano yan? Saang side yan?
Dito yan.
Dito. Ah, dito. Parang ano mo na.
Ano na?
Yung itong ano natin.
Alin? 16 te.
Hindi. Ito na yung harap, entrance to.
Oo.
Di mo pa pwedeng ibaba na dito todo yung flooring natin.
Alin? Ito nga yung flooring yan. Ilalim.
Ha? Hindi, ito.
Ilalim ng flooring.
Ah, sa ilalim ang flooring.
Ano lang yan? Brace lang yan. Pinaka-brace niya.
Ah. So, ang dito ang ano, okay, sige.
Dito yung dingding niya sa ilalim.
Kala ko dito ka mag ano, papatong.
Ilalim ang bandang dingding.
Kasi yung purpose nga nito, ano eh.
Kasi ano yan eh. Yung tama ko ng plywood yan. Malambot nga yung mga kahoy eh, oh. Kasi medyo matigas eh.
Ano, bata pa.
Nabubunot eh.
Bata pa kasi yung ano. Dapat yung balat, ano.
Hindi kahit yung hindi siya balat. Kahit na ano. Ganyan, ganito lang oh. Ganyan kulay oh.
Ang ganyan. Wala sila kasi namili niyan eh.
Kumbaga yung ganito oh.
Oo.
Malambot eh.
Nabubunot.
Kaya nilagyan ko nito, kailangan talaga ito nakaganito. Para nakalak.
Naka-brace. Oo. Ah, yan ang ano.
Dulot-dulo nito, kailangan nakaganito.
Ha?
Dulot-dulo.
May ganyan. Itong isa na to, para sa taas to.
May pag ganyan, 16. Simula rito hanggang dito, 16.
16, oo.
Tapos yung pataas, simula baba hanggang sa pinakaganto sa taas.
Ah.
Ganyan oh. Yung pag ganyan niya dito, 16.
Ah.
Bukod dito.
Ah. Yan mga kabokals. Harvest muna tayo ng itlog.
Konti na lang talaga yung nakakuha natin itlog dito sa ating mga thunders, mga kabokals. Oh. So ito na. Ito na magiging breeding area nyo. Matitira na lang sa inyo kung sino yung po pwede pa. And then the rest, katay na. <laughs> Ayan, so magbabawas na tayo mga kabokals. Ito po, ipipilian na natin ng breeders. And then yung mga hindi na talaga po pwede ay ibibenta na natin as dress na siguro. Dressed culls na. May mga naghahanap din naman sa akin doon sa mga kapitbahay ko doon. Dress culls po ang gagawin natin dito para medyo mataas ang benta natin. So ito po yung mga harvest natin for today. So ito mga pugaran na ito mga kabokals, ito na rin ang magsisilbing breeding nest nila, yung mga matitira dito na ibibreed natin. So ito ang ganda, oh. Laki oh. Kaya lang ko ano, abot kaya isang tray, tingin ko wala isang tray mga kabokals. Saka ano, nahirapan ako benta kasi may malaki, may maliit. Ayun oh, ito maliit masyado. Ito maliit masyado. Ito malaki masyado. Iba-iba na yung size, wala na talaga sa hulog. <laughs> Kumbaga sa wala na sa hulog. Ito liit oh, liit. Mga kabokals, ang liliit na. And then ito may malaki rin. So, ito na lang oh. Ngayon po yan na, mag alas 4 na ng hapon. Oh. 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 Wala na talaga mga kabokals. Wala na. Wala nang isang tray. Yan na lang po nakuha natin. 2, 4, 6, 8, 9. Kulang ng siyam para isang tray oh. 21 pieces. 21 pieces na lang mga kabokals ang ating nakukuha. Wala na talaga. Dapat na kayong kalusin. <laughs> Hindi na kayo nagbibigay ng mga itlog. <laughs> Ito na lang ba ang inyong maibibigay? Wala na ba talagang ibubuga ang inyong mga bahay itlog? <laughs> Walaste kayo. Ilang buwan ko lang kayong pinakinabangan. Ayaw niyo na mga itlog. Dapat na kayong kalusin. Bukas ay hindi na kayo sisikatan ng araw.
<laughs> Wala stick yan mga kabokals. Wala, ito na. Wala, talagang pipilian na natin ito mga kabokals ng mga pwede pa. And then the rest, ay, kakalusin na natin. At hindi na sila sisikatan ng araw. <laughs> Ayan, tara na nga. <laughs>
Ito maganda eh. Yung iba, mura eh.
Oo.
Pilipit pa. Kulang pa dito eh. Dalawa pa.
Kulang pa?
Ano pala, isa lang. Doon lang.
Hmm?
Kasi dito, open naman ito eh.
Oo.
Yan lang.
<clears throat> Ito may dalawa pa rito.
Isa lang. Kaya sa gitna wala na.
Ay, oo.
Kasi open yan eh.
Open na.
Ayan.
Hindi, para sa porta, pwede rin. <clears throat> O, kahit wala na sa porta.
Lagyan natin. Lagyan natin.
Kahit, ay hindi, kahit, matibay naman na, kahit wala sa porta, eh, no? Ay, oo, wag na. Sayang yung kahoy.
Open yan dyan eh. Open eh.
Oo, open yun.
Pero lang, dito lang talaga.
Hmm. Ako, pag umulan. Bagay, pwede ka sa loob gumawa pala. Pag ano. Maganda rito kasi may lilipat-lipat to eh. Kung hindi natin nilagyan ng paa muna. Pwedeng ilipat dun sa, ano, sa isang kulungan. Ayan mga kabokal. So ito yung gagamitin natin ngayon. Try natin yung ganito kasi may mga nagsasabi mas maganda raw yung close yung ano, sarado yung pugaran. Para ano, yung manok eh hindi siya nadidistract habang nangingitlog. At least yung harap lang ang bukas. Hindi siguro lalagyan natin ng parang kortina yung ano, kahit yung mga basahan ba na ano, pwede natin lagyan yan. Kortina. Oh, mapatak na.
Okay lang yan.
Ay.
Plywood lang.
Ah?
Mabasa.
Mabasa nga, no? Ah, pwede tayo lumipat doon, Mon.
Saan?
Doon, sa kabila. Wala.
Bako dun eh.
Ah?
Bako.
Ah, bako? Eh, masikip dito eh.
Hindi yung kapantay-pantay, nauugay iba niya.
Ah. Eh, wag na sana. <laughs> Wag na lang sana bumuhos muna.
Hindi pa yan. Tigas yung iba. Tigas ng ano. Gitna.
Mapurol kasi yung lagarin. <clears throat> Yan yung matigas eh. Yan. Ayos. Ang sakto lang naman eh.
Doble pa ako yan eh. Isa lang pa ako niyan eh.
Oh, doble mo, malambot eh. Ito, doble pa to.
Kabila lahat yan. Mga kanto, apat, kantuan.
Oo, lahat. Oo. Latag ko kaya ito. Dito ko sa ilalim.
Oh. Tama kabokals, nilalatag ko na lang yung ano, trapal para ano.
Tayo.
Oh. Sabi mo dito man.
Bagay, marinig.
Ah.
Marinig ka lang hindi.
Ayan. Ay, naabot kami ng ulan mga kabokals. Ayan na. Ayan. Hindi may trapal na naka ano. Sakto. Ayan mga kabokals, inabot kami ng ulan. Buti na lang ay ano, may silong kami rito. Ay, pumasok ng iba manok eh. Bale. Ayan. Ay, ginagawa mo dyan. Buti pa yung mga thunders nasa loob. Maman, opya ka muna man.
Kaya lang.
Ha? Maya na? Magutom ako eh, ha? Umulan eh. Ah, napakalabakan tong ano. Trapal. Hmm. Humiwalay man.
Hmm?
Humiwalay.
Ano ito?
Okay lang ba yan?
Tagal na naman yun.
Baka may plywood pa naman yan, no?
Ang tayo mag-iipit ko.
Oo.
Malambot kasi ito eh. Yung kahoy malambot.
Nabunot na.
Kala ko ganitong kahoy yun.
Hmm.
Yung matibay eh. Kahit wala kang sako baba.
Kaya. Hmm. Ano, tanggal?
Hindi. Kasi nang bunot kanina.
Hmm.
Ito yun, no? Yung nabubunot.
Hmm. Hmm.
Meron pa akong ginamit yung tatlo na yan.
Malambot eh, no?
Hindi ko pa rin kinaya. Kaya ko talaga.
Ah, plywood na. Tama ko andun. Eh, bukas man idugtong.
Bukas na dudok.
Oo. Wala tayong pako, nabusa tayo eh. Sarado na sa Incheck yata eh. Ano oras ba sasara yun?
5 yun.
Ha? Ah, 5?
5, 4, ganyan. Pag umuulan, 4 yun, sarado hindi ka sarado eh. Minsan.
Wala na, 4:25 na eh. <clears throat> Pwede ba bukas ihabol yan?
Pwede yan, sagot naman yan.
Oo. Bukas mo na lang ano, buuin mo na lang muna yung ano, may kakabit mo ngayon. Ah, mahirap gumawa ng ano, mga kabokals, ng ano, basa oh. Ayan. Biglang buhos lang pero ano na, huminto na. Bukas na yan.
Hindi ako lang ano, sa mga gilid hindi muda.
Ah? Oo. Ayan oh. Kaya mga kabokals, yan ang natapos ni Emon. Pero wala pa sa likod. Oh. Sidings na lang saka sa likod. Ayan. Pero yan, malapit na mga kabokals. So bukas ay gagawa pa kami ng isang ganyan, mas mahaba. Ayan, ito, tatapusin ni Emon bukas. Pero pauwiin ko muna at ano, alas 5 pasado na. Ayan. So maya mga kabokals, bukas na lang po uli. Maraming salamat sa inyong pagsama. Iiwan mo na lang dyan. Kaya maraming salamat mga kabokals. So bukas, pagpapatuloy po natin itong paggawa natin ng box type na pugaran. Ayan. Ayan mga kabokals, magpapaalam na muna kami ni Emon. So bukas na lang uli. Muli, ito ang inyong kabokals farmer, nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at sa lahat kumilos, at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Kaya ka po. Yeah.
Sabi mo, okay.
<laughs> Bye-bye.